Hindi gumagana ang blower at hindi lumalamig ang aircon. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron lang akong nakita na post, no, sa isang group at yun nga daw, nagkakaproblema siya sa kanyang aircon at hindi daw gumagana yung blower ng kanyang aircon o walang lumalabas na hangin at hindi lumalamig yung kanyang aircon. Okay, ito maganda tong mga ganitong topic, ano, yung mga sabihin natin pwedeng ma-encounter ng mga car owner to, no, na yun nga, hindi gumagana yung blower or hindi lumalamig yung aircon. Pero pag-usapan natin kung paano siya ito troubleshoot, ano, or kung paano nyo i-manage yung ganitong problema. Okay, normally, pag hindi gumagana ang blower, kahit may lamig yung ating evaporator sa loob ng ating aircon system, kahit lumalamig yan, kung walang magbublow na hangin, eh walang lamig yan. Okay? So, kailangan talaga ng blower. So, ang una nating i-troubleshoot dyan is yung ating blower. Okay, so dapat mapagana natin yung ating blower para ma-check natin kung may problema talaga tayo dun sa ating evaporator o dun sa mismong aircon system natin. So, okay. Paano na ba natin i-troubleshoot yan? So, for example, naka-on yung sasakyan. Then, yun, try mong i-switch on yung iyong blower. Kumbaga, kung pwede mong ilagay doon sa kalahati o todo. Okay? Now, kung ang question ko dyan is kung may maririnig ka ba na tunog ng blower. Kasi normally, pag nakatodo naman ng blower, rinig na rinig naman yan eh, di ba? So, yun yung question, kung meron o wala. So, ganito yan. Kung merong tunog, okay, so halimbawa, inon mo yung blower, merong tunog. Maybe, may problema ka lang dun sa filter or may something na materials sa iyong blower na nakakabara dun sa flow ng air. So, check muna natin yan, ano. Yun, yung filter natin, pwede nating linisan, tanggalin. Okay, normally sa mga ano yan, sa mga kotse, nandito yan sa harap ha, dito sa may glow box yan, normally naka-locate, no. So, check mo yon, no, filter. Then, kung maayos naman yung filter, try mong kapain yung mismong blower or tignan kung makikita, no, baka may papel yan something na nahigop, kaya nagka-clog yung ating yung hangin, no, kaya wala na naibubuga. Okay. Actually, ang pinaka worst scenario dito, kung yung iyong evaporator ay nagyeyelo.
So yun, pwede ring mag-cause din yun, no, na walang hangin o walang halos hangin na lumalabas sa iyong blower. Okay, so yun, no. So dun yun na yung kung may naririnig kang ugong, okay, sa iyong blower. Now, kung wala kang naririnig na ugong, okay, sabihin natin in-on mo yung aircon mo o yung blower mo, wala kang naririnig na ugong. So dito tayo sa next phase ng troubleshooting natin. Ang una natin gawin dyan, physical check muna natin yung wire papunta sa ating blower at i-check din natin yung connector kung nakakonect bang mabuti or kung maaari, pwede mong tanggalin at ibalik mo ulit. Okay? So now, kung walang reaction, isa sa mga tip ko na pwedeng gawin dyan is pwede mong itap yung iyong blower. Kumbaga, kuha ka lang ng wrench o any bearing o basta mabigat na bagay o bakal na itatap mo yung iyong blower. Tap mo lang, ganun. Pag gumana yung blower mo, isa sa mga possibility niyan ay manipis na yung carbon brush ng blower mo or sira yung bearing. Okay? Pag diba, tinap mo yung blower mo, tas gumana, biglang gumana, yon, posible yon, ano. Kailangan lang, pero pinaka-recommended ko dito ay palitan mo. Okay? Palitan mo yung blower. Huwag mo na ipa-repair yan, especially kung mga more than 50,000 kilometers na yung tinakbo. Huwag mo na ipa-repair, palitan mo na lang ng bago. Okay? Mas mura, minsan mas mura. Okay, na bumili ng bago kaysa magpa-repair ka niyan. Okay. Now, sabihin natin na tap mo at wala pa rin. Doon na papasok yung fuse. Pwede mong i-check yung fuse niyan kung putol ba yung fuse. Okay, kung sakaling putol, palitan mo. Pero itong suggestion ko na sa inyo to, okay, so sabihin natin sige, hindi nyo pa rin ma-resolve. Ay advice syempre, dalhin nyo na kagad sa pinakamalapit na repair shop or aircon shop para ma-properly diagnose yung problema. So ito ay basic lang, ano, kumbaga at least, kumbaga pag nagkaroon tayo ng problema sa kalye or sabihin na natin medyo tipid mode tayo, at least meron tayong konting idea o baka naman ma-resolve natin na hindi na tayo gagastos, no? So yan, once kung napagana mo na yung blower mo, gumagana na, okay na, at wala pa ring lamig, eh dito napapasok siguro yung mas maganda, dalhin mo na kagad yan sa malapit na repair shop para ma-check or ma-evaluate kung ano yung pinaka problema. At kung nagustuhan nyo yung video, paki-like na lang mga paps.